Maagang dinagsa ng mamimili ang Dangwa sa Maynila para bumili ng bulaklak para sa Mother's Day. Kumusta naman kaya ang presyuhan ng bulaklak doon? Alamin sa ulat ni Bernard Ferrer.
Mula sa Valenzuela, maagang dumayo sina Julia at Cathy sa Dangwa sa Maynila. Bumili sila ng mga bulaklak na gagamitin para sa kanilang simbahan. Ang ibang bulaklak ay ibibigay nila sa ilang nanay para sa Mother's Day celebration bukas.
Mas matipid po ba dito compare sa iba?
Yes po, kaysa po sa arrangement, kami na lang po ang gagawa kasi wholesaler po dito eh.
Sinamantala naman ni L J ang kanyang vacant time sa eskwelahan para bumili ng mga bulaklak para sa kanyang mga lola at tiyahin.
Happy Mother's Day, Nanay. Thank you for taking care of us.
Ayon sa mga tendera sa Dangwa, posibleng tumaas ang presyo ng bulaklak hanggang bukas. Sa ngayon, naglalaro sa three hundred fifty pesos hanggang mahigit one thousand pesos ang mga mabibiling bulaklak sa Dangwa, habang may iba't ibang stuffed toy at balloons din na maaaring pagpilian.
Magmamahal pa ba yung mga bulaklak ninyo?
Hindi natin alam, sir, minsan kasi yung demand natin, nauubos, di ba? Ngayon maraming tao. Minsan nagtataas, pero depende po.
Nagmumula pa sa China, Netherlands, Lebanon at India ang mga bulaklak na itinitinda ni Rosalie. Mas matagal daw itong malanta kahit mainit ang panahon sa bansa. Samantala, may bahagyang pagbabagal sa daloy ng mga sasakyan sa Laong Laan dahil sa mga namimili sa lugar. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.